Ang nakakakilabot na kwento natin ngayong araw na to ay tungkol sa isang batang multo na nagpapakita sa isang unibersidad sa South Korea. Sa dinami-dami daw ng mga kwento na naririnig sa buong campus, ito daw ay naiiba dahil ito ay isang kwento na sangkot ang isang tunay na kaso ng krimen na nagdulot ng pagkakatakot sa mga estudyante at nakakuha ng atensyon sa buong bayan. Samahan niyo ako at silipin natin ang nakakatakot na kaso na ito kung saan ang kilalang Sukyung Women's University ay sangkot sa isang serye ng kaganapan na naghatid ng takot at kilabot sa South Korea noong 1990. Ang Sukyung Women's University ay matatagpuan sa Seongpa-dong, Yongsan-gu, Seoul, South Korea. Ito ay ang pinakaunang National Women's Institution na itinatag ng Korean Empire's Royal Family noong 1906. Orihinal na kilala bilang Myunsin Women's School, ito ay itinayo sa silangang bahagi ng Yeongdo Palace sa tapat ng Jongno-gu Office sa tulong at suporta ni Princess Consort Sun Yun ng Emperor Gojong. Maraming mga unibersidad ang may mga mahaba at makasaysayang kwento na kadalasan ay nagmula pa noong mga kauna-unahang kapanahunan. Ito ay ang mga kwento ng isang kaganapan, trahedya at mga alamat na nagdulot ng mga kwentong multo. May ilang alamat ang Sukyung Women's University, kabilang ang kwento ng isang kakaibang babae na nakita sa loob ng phone booth sa Snowflake Square na madaling araw. Inilarawan ng mga nakakita ng mukha ng babae ay nakakatakot. Ang kanyang ulo ay nakaharap sa loob habang ang kanyang katawan ay nakaharap sa labas, na nagbigay ng impresyon na ang kanyang ulo ay umiikot ng 180 degrees. Ang isa pang nakakatakot na kwento na kumakalat ay tungkol sa Yongsan 04 bus na karaniwang bumababa sa loob ng campus at misteryosong binabaliktad ang ruta nito at bumabalik sa campus ng gabi. At sinasabing hindi na daw nakakabalik ang mga estudyanteng sumasakay dito. Ngunit sa mga napakaraming kwento at alamat na kumakalat sa paligid ng campus, ang pinakapinag-uusapan sa lahat ay ang isang kwento na ayon sa tunay na insidente ng krimen na lubhang napagimbal sa mga estudyante noong oras na yon. Ang insidenteng ito ay nagbunga ng isang kasabihan na kung makarinig ka ng tawa ng isang sanggol mula sa Shumjin Hall, itigil mo ang iyong ginagawa at lumabas ka agad.
Sa kabila ng reputasyon ng Sookmyung Women's University bilang isang paaralan na may mahabang kasaysayan at tradisyon, hindi makatarungan na ito ay masangkot sa isang serye ng mga kaganapan na nagdulot ng kaguluhan sa South Korea noong 1990. Noong 1990, mayroong isang matalino at independent na maliit na batang babae na nagngangalang Kwak Jae-yoon na nakatira sa mga apartment ng Olympic Village sa Songpa-gu, Seoul. Umulan man o umaraw, walang takot siyang pumapasok mag-isa sa kindergarten sa loob ng apartment complex. Pinagkakatiwalaan ng kanyang ina ang kanyang matalinong anak at ang ganitong eksena ay ordinaryo lamang araw-araw. Ngunit isang araw, lampas na ang oras na dapat siya ay makauwi, ngunit si Jaeyoon ay hindi pa nakarating sa kanilang bahay ng mga oras na yon. Dahil sa sobrang takot at pag-alala ng kanyang ina, nagmamadali itong pumunta sa kindergarten na umaasang makita ang kanyang anak na ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gayunpaman, ang sabi ng guro na tumawag daw ang ina ni Jaeyoon at sinabi na pauwiin siya ng maaga, 30 minutes bago ang takdang oras ng uwian. Ang lakas ng kutob ng ina na may hindi tama sa mga nangyayari ng mga oras na yon. Nagmamadali na tumawag siya sa pulisya para i-report ang nawawala niyang anak. Hindi niya talaga alam na biglang guguho ang kanyang mundo sa mga oras na iyon. Talamak ang child abduction for ransom ng mga panahon na iyon at gaya ng di inaasahan ay nangyari ito sa kanyang anak. Noong June 26 ng alas 5 ng hapon, isang tawag sa telepono ang kanyang natanggap galing sa isang boses ng may kabataang babae. At sinasabi sa kanya na siya ay maghanda ng 50 million won kung gusto pa niyang makita ang kanyang pinakamamahal na anak. Agad na trace ng mga pulisya kung saan galing ang tawag. Ito ay napag-alaman na nanggagaling sa isang pampublikong telepono. Ngunit ang oras ay napakamahalaga ng mga panahon na iyon. Makalipas ang 10 minuto, tumawag ulit ang kriminal. Sa pagkakataong ito, ay nagbigay na siya ng isang account number na may pekeng pangalan. Para makasiguro sa kaligtasan ng anak, siya ay nagdeposito ng 5 million won noong June 27 ng umaga at 25 million won ulit pagkasunod na umaga sa Chuyong Bank account na ayon sa sinabi ng kriminal. Ang mga pulisya ay nagsagawa ng mabilis na aksyon. Naglagay sila ng mga detectives sa bawat branch ng Chuyong Bank sa Seoul, pati na rin ang kanilang database center para matugis ang kriminal. Ngunit, mas naging maingat at matalino ang kriminal.
2 araw ang nakalipas, June 29 ng hapon, sa wakas ay may tagumpay na dumating. Ang kriminal ay nahuli sa pamamagitan ng kuha ng CCTV footage habang ito ay nagwi-withdraw ng 300,000 won. Ngunit hindi sa Chuyong Bank kung saan nakatalaga ang mga detectives, kundi sa isang ATM sa main branch ng Kookmin Bank. Parang humina ang pag-asa na matugis ang kriminal kaya nag-declare ng state of emergency. Nagsimulang mag-withdraw ang kriminal ng 2.6 million won mula sa ATM branch ng Chuyong Bank sa Lotte Department Store sa Myeongdong sa loob lamang ng 10 minuto. Ang mga detective ay pumwesto sa malapit at sumugod sa nasabing lokasyon. Nahuli ang dalaga na medyo di katangkaran. Siya ay nahuli sa hagdan ng Yulhiro Entrance Station. Ang suspect ay isang 23 years old na babae na medyo payat na nagngangalang Hong Sung-yun. Ayon sa kanyang pahayag ay may kasabwat siya at naghihintay sa kanya sa Seoul Station. Sa kabila ng lahat, pinaniwalaan siya ng mga pulis at dinala sa Seoul Station. Tinangka niyang magpakamatay sa pamamagitan ng pagtalon sa paparating na tren. Ngunit mabilis ang driver ng tren at ito ay biglang nakagawa ng emergency stop. Si Hong Sun-yung ay nagtamo ng mga minor na sugat lamang. Sa loob ng 2 hanggang 3 araw na interrogation, umiiwas ang suspect sa pagsagot ng mga tanong, hanggang sa dumating sa punto na siya ay napaamin na rin. Sinabi ng suspect na ang katawan ng bata ay itinago niya sa likod ng tangke ng tubig sa isa sa mga gusali sa Sookmyung Women's University. Sa unang report ng kidnapping, may maling impormasyon na sinasabi na ang suspect ay isang estudyante ng Sookmyung Women's University. Gayunpaman, ang totoong suspect na si Hoon Sun-yung ay isang napakasinungaling na tao. Siya ay nagmula sa isang mayaman na pamilya ngunit hindi naturuan ng tamang pag-uugali at kulang sa disiplina at pag-aaruga. Pagkatapos ng paulit-ulit ng di makapasa sa entrance exam, siya ay nagpanggap na isang estudyante ng Sookmyung Women's University. Nagpapakita siya ng mga peking acceptance letter at invoices para makatanggap ng pera galing sa kanyang mga magulang. At gumagawa pa siya ng peking student ID card para siya ay makapasok sa klase ng Political Science and Diplomacy Department nang hindi nagbabayad kahit isang sentimo. Dumalo pa siya mismo sa graduation.
Si Hong Sun-young ay nagpanggap na isang estudyante ng Sookmyung Women's University sa pag-aakala na siya ay maaring opisyal na ma-enroll balang araw. Dahil sa takot na matuklasan ang kanyang fake identity, siya ay humantong sa paggawa ng mas malalim pa ng mga kasinungalingan at nawala na rin siya ng oras para sa kanyang pag-aaral. Habang lumawak ang pagkalat ng chismis at suspetsa na siya ay isang peking estudyante ng Sookmyung Women's University, nakuha pa rin niyang graduate. Kahit sa kanilang pamamahay, siya ay nagsisinungaling na siya ay naging reporter sa isang istasyon na tinatawag KBS. Habang siya ay nabubuhay sa kasinungalingan, panlilinlang, pagsisinungaling at pagkukunwari ay nagpabigat sa kanyang pamumuhay ng 4 na taon. Nagpanggap din siya na may trabaho at kailangang mag-uwi ng sweldo. Ngunit ang totoo ay isa lamang siyang high school graduate na walang trabaho. Upang iligtas ang sarili matapos tutulan ang kanilang kasal ng mga magulang ng kanyang boyfriend, naisip niya na kailangan niya ng maraming pera para tanggapin siya ng mga ito. Kaya nabuo ang isang plano sa isip niya, ang magkidnap ng isang bata at ito ay ipatubos ng malaking halaga. Isang buwan bago ang insidente, noong May 1990, kinidnap ni Hoon Sun-young ang isang grade 1 na estudyante at ikinulong ito ng 5 oras sa kanyang bahay sa Bucheon bilang isang practice. At noong June 25, 1990, ang araw ng aktwal na krimen, si Hoon Sun-young ay umiikot sa lugar ng kindergarten at pinili ang target matapos makita ang pangalan na nakasulat sa kanyang payong. Nagpanggap siya bilang ina ng bata at tumawag na pauwiin ang bata ng 30 minutes na mas maaga sa oras ng uwian para sa dahilan na walang maging witness sa kanyang pinaplano. Nagpanggap siya na kakilala ng ina ng bata at hinikayat ang bata na sumama sa kanya na mag-ikot sa Sookmyung Women's University. Ang bata ay kanyang pinakain ng tinapay at binigyan ng mainom habang sila ay naglalakad. Dinala niya ang bata sa isang liblib na lugar sa loob ng gusali ng Music College Building. Doon ay brutal niyang sinakal ang inosenteng bata at walang awang iniwan ang wala ng buhay na katawan sa bodega ng tangke ng tubig. Sadyang pinili ni Hoon Sun-young na gawin ang krimen sa Music College Building para walang makarinig na estudyante sa sigaw ng biktima dahil ito ay matabunan ng tunog ng iba't ibang instrument na tumutugtog sa building na yon. At nang sumunod na araw, walang kahihiyan na ito ay humingi ng ransom money sa mga magulang ng bata na walang kaalam-alam na ang kanilang anak ay patay na.
Sa panahong iyon sa South Korea, ayon sa batas na kung ang pagkidnap at pagpatay ay sinadya o resulta ng isang mental health issues, ito ay mandatory na ang parusa ay kamatayan. Dahil sa kanyang pagsisisi, inihayag ni Hoon Sun-young na siya ay sumasang-ayon sa parusang kamatayan para sa kanya. Sa unang paglitis pa lang ay hinatulan na siya ng kamatayan. Gayunpaman sa una, siya ay patuloy na nagsisinungaling at umapila sa Seoul High Court hanggang sa ang kaso ay pinadala na sa Supreme Court. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, natanggap pa rin niya ang parehong hatol sa kamatayan galing sa Supreme Court. Ang desisyong ito ay dumating 96 na araw pagkatapos ng unang paghatol noong December 18, 1991. Kalahating taon lamang matapos gawin ang krimen, siya ay binitay na, kasama ang 8 pang ibang preso na nasa death row. Sa araw ng kanyang pagbitay, tumanggi siyang magsalita nang tanungin siya kung meron siyang mga huling gustong sabihin. Habang sila ay pinagdarasal na ng pare, siya ay umiyak hanggang sa dumating na ang oras ng kanyang pagbitay. At sa mga huling sandali ng kanyang buhay, ay nasabi niya na siya ay humihingi ng tawad sa pamilya ng biktima. At humihingi din siya ng tawad sa kanyang mga magulang dahil sa lahat ng kasalanan na kanyang nagawa. Nakakalungkot isipin ng isang inosenteng bata ay nawala ng buhay dahil sa kasakiman ng walang pusong babaeng ito. At malamang nagtiis sa takot at pagdurusa hanggang sa kanyang huling hininga. Ang pagkakaroon ng pekeng estudyante sa loob ng 4 na taon ay sapat na upang mabahala ang Sukyung Women's University. Ang katotohanan na isang pagkidnap, pagpatay at pag-abandona ng bangkay ng bata sa building, ito ay isang hindi kapani-paniwalang pangyayari. Ngunit ito ay patuloy na naging paksa ng mga usapan ng mga estudyante, staff at graduates ng Sukyung Women's University. Matapos ang nakakagambalang insidenteng ito, kumalat ang usap-usapan na may isang multo ng bata na nagpapakita sa Music College Building ng Sukyung Women's University. Sinasabi ng mga tao na sila ay nakasaksi ng isang batang nagmumulto sa Music College Building kung saan sa mismong lugar na yon pinatay at inabandona ang batang biktima. Ibinahagi rin ng mga security guards na sa tuwing sila ay nagpapatrolya, nakakarinig sila ng nakakatakot na iyak ng bata sa mismong Music College Building.
Kahit ang mga estudyante ay nagkikwento din ng kanilang nakakatakot na karanasan. Minsan, bigla na lang daw may pumapatak na tubig galing sa kisame ng kanilang classroom. At pag sila ay napatingin sa taas, nakikita nila ang isang hubad na bata na nakalutang sa itaas nila. Dahil sa mga nakakatakot na karanasan na ito, ang mga estudyante ay nagsagawa ng isang ritual. Sila ay nag-aalay ng merienda at pagkain para aliwin ang hindi matahimik na kaluluwa ng bata. Itong nakakatakot at malungkot na totoong kwento ng krimen na nangyari sa Sukyung Women's University ay naging inspirasyon sa unang episode ng drama na pinamagatang Signal. Ang kwento ay tungkol sa mga batang namatay sa nakakagimbal na trahedya. Ang kwentong ito ay isang tunay na kaso ng krimen kesa sa isang kwentong multo. Ngunit alin pa mang paraan, nakakadurog ng puso isipin ang naging kalunos-lunos na kapalaran ng inosenteng bata. Sana matahimik na ang kanyang kaluluwa. At dyan nagtatapos ang episode natin sa araw na ito. Kung mayroon kayong alam na mga totoong horror story na gusto nyong ibahagi sa ating mga manonood, mag-comment lang or mag-send ng inyong kwento sa aking email. Thank you for watching at umasa kayo na marami pang nakakakilabot na kwento sa ating susunod na mga episode.